Maaga pa daw kasi, may naninisid na at may tumitingin ng mga kawil dyan. Apat na nakabalik. Yung dalawa, ito guys, tingnan ninyo. Pinitpit ng bato. Malagonlong Bridge, dito sa Tayabas, Quezon. Napakagandang spot. Lumang tulay na ginawa pa ng panahon ng Kastila. Naglagay tayo ng 6 na kawil dito. Unang kawil, Malagonlong Bridge, Tayabas, Quezon. Number 2. Okay, number 3. Pandawin natin ngayon ang ating kawil dito sa Malagonlong. Sige, sige, baba ka. Tingnan mo yan. Tumingin. Wala.
Bakit? Wala ah. Putol. Ah, napuli yan. Dahan lang tayo.
Puro kagat.
Hindi naman nila kukunin yan pag
Pinukpok. Walang karga. Kinuha ng ating kawil. Pinukpok ng bato yan?
Oo, hindi naman nila kukunin yan kung walang
Sayang. Tinanghali tayo eh. Ayan, tignan natin yung iba. Next na kawil. Tignan mo yan. Wala. Ayun! Wala.
Hindi niya kinuha kasi walang huli. Ang kinukuha lang hindi huli.
<laughs> Dalawa na.
Yun.
Ano? Ito yung isa.
Yung isang ano.
Ito yung isa.
Sabi niya, may lumusong na daw dito eh.
Ayun na, may lumusong na kanina.
Agat kami dito pinapunta ay.
Ah.
Agat dito pinapunta. Kung ano nang siguro ng tayo.
Oo.
May naninisid pa bukod doon. So yun ang istorya ng ating hunting dito sa Malagonlong Bridge. Di natin alam kung may huli, pero ang ating kawil na apat, o ang ating kawil na anim. So guys, anim ito, kaya lang apat na lang ang natira. Maaga pa daw kasi, may naninisid na at may tumitingin ng mga kawil dyan. Apat lang nakabalik. Yung dalawa, ayan, ito guys, tingnan ninyo. Pinitpit ng bato. O, ayan natira. Wala pang, siguro kalahating dangkal ang natira. Hindi ko alam kung may huli ito. Eh, hindi natin alam. Pero salamat Malagonlong. Hindi mo tayo nakahuli. At least na-feature natin ang lugar na ito. So salamat sa inyong panonood. <laughs> Hanggang dito na lang. Apat, dalawa na lang nakabalik. Putol. Pinukpok ng bato. Ayan ang natira. Oh, sabi ko si Kuya, yung pinaka-duty na officer dito sa nagme-maintain ng ating Malagonlong Bridge. Sabi namin eh, eto naputulan kami. Kaya lang, hindi nila sure kung sa gabi may lumusong na nung gabi.
Kagabi ito, hindi, may nagkakana kasi diyan na nagkadaka rito, daga dyan sa Lakawan, sa gabi.
Opo. Mm.
Yun ay namamando siguro alas 8 hanggang alas 9 nandyan yun. Yun ay laging ganun. Pero nung ahon naman kagabi kasi ako hanggang alas 10, wala mo akong nakikita.
Oo.
Alas 10 ka po.
Anyway.
Oo, hanggang alas 10 ako ng gabi dito eh.
Tapos hanggang wala.
Hanggang alas 10 ng gabi lang.
Oh, anyway, okay lang.
Oo.
At least may nakabalik naman. <laughs> Apat ito kuya, ay anim.
<laughs>
Kaya lang apat na lang yung nakabalik.
Halata mo na may huli.
Ayan oh, ito yung nakatali sa bato.
Oo. Pinukpok pala siya.
Opo.
Ganito kahaba yan. Ito yung nakatali sa bato.
Ang isa nga, ang ganda na ng pagkakanahan nila, nasa lagaslas na na.
Pinukpok. Lahat kasi ito nakatago.
Ay, nakatago yun.
Pero
Baka may huli yun.
Sigurado po. Kasi kung pinag-interesan eh,
eh
Punta ka rito, alam mo naman ang...
kawil yung magagandang panghuli ni <laughs> Idol, eh, ubos yan.
Ah, oo, alam mo naman dito eh. Dito eh.
Ang kinuha nila, sigurado may huli.
Oo, may huli lang.
<laughs>
anyway, wag na natin paghinalaan yung iba.
Taga riyan.
Mahalaga eh nakaraos tayo ng ating
Basta,
Yun, opo po.
hunting.
At least, alam po natin na talagang may posibilidad na nanghuli.
Okay lang. Oo.
<laughs>
nakakahuli talaga dyan dahil diyan daw ay mapalitaw lugar na.
May nahuli man o wala, eh, sana nagustuhan niyo yung video ito.
Siguro hindi man kayo nakahuli ngayon.
Oo.
Siguro mayroon pa namang pagkapunta niyo.
Ulitin natin. Aagapan na lang natin sa susunod.
Buti hindi nila kinuha yung kawil lahat.
Ah, oo, yun na lang.
Ayan, yan yung mga...
So, ito yung souvenir natin.
May ano pa, may chance pa.
Hindi sila
Malagonlong
Hindi
nagpakita eh.
Bridge.
inubos yung panghuli.
Maraming maraming <laughs> salamat sa inyong panonood. Hindi man tayo nakahuli. Pero malaking possibility na may nahuli ito. Naunahan lang tayo.
Pinaghirapan sila ng apat na kawil.
Ha?
Makasaysayan lakawan, makasaysayan tulay.
Eto yung makasaysayan tulay ng Malagonlong. Napakaganda ng spot dito.